Samantala, mainit pa rin ang mga balita kaugnay sa mga investment scam ha, kaugnay nga riyan sa patuloy na investigasyon sa Aman Futures Investment Scam. Ipinapasabpina na nga ng Department of Justice ang mahigit sa tatlumpung opisyal ng grupo. Patuloy rin ang pagdulog ng mga sinasabing nabiktima ng grupong pinamumunuan ni Emmanuel Amalilio. Ang mga detalye nasa ulat ni Mav Gonzalez.
Patay tayo dyan! Patay tayo dyan!
Patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga nagrereklamo laban sa Aman Futures Group sa National Bureau of Investigation sa Pagadian City. Mahigit dalawang daan na ang lumapit sa mga otoridad sa pag-asang makamit ang hustisya kahit pa alam nilang maaaring hindi na maibalik ang kanilang pera. Pero hindi lang pala sa Pagadian City merong nabiktima ang Aman Futures Group. May pitong taga Metro Manila na naghain na din ng reklamo laban sa investment group. Si Laika, di niya tunay na pangalan, nagulat nang malamang nawala na lang ng ganun-ganon ang halos two hundred thousand pesos na inutang niya mula sa mga kaanak niya.
Yung mga naunang nag-invest, yun ang kumita. Sila ang kumita. Tapos kami ang kawawa na nahuli.
Paano ho kayo naengganyo? Eh, nandito ho kayo sa Maynila.
Sa dami-daming nakapila na ano, text ng text, call lang call, yun, nainganyo kami sa ano, malaking tubo.
Umaasa pa rin naman ang ilang biktima na maibabalik sa kanila kahit ang prinsipal ng mga investment nila.
Sana makonsensya siya sa dami ng niloko niya. O, ibalik sana yung mga principal na pera na niloko niya. Maraming namamatay, maraming nabaliw, maraming ano, nagpapatayan dahil lang sa ama na yan.
Ayon sa N B I, may mga opisyal ng investment group ang nagpahiwatig na sumuko at tumestigo para ilahad ang tungkol sa investment scam.
When we started with this investigation, the board of directors, some of these board of directors were in contact with us. Uh, willing daw sila mag-cooperate. But uh, in fact, there was a lawyer who, who introduced himself as the counsel of this board of directors. And they wanted to come to the office, magsama-sama daw sila para they will also give their side.
Patuloy pa rin ang paalala ni Justice Secretary Leila de Lima na huwag masilaw sa mga investment scheme na nag-aalok ng malaking interes.
Kailangan they should they should really exercise um, vigilance and prudence na dapat maging ano sila, ini, nag-iisip sila ng maayos na pag nakikita nila na too good to be true yung mga ino-offer sa kanilang mga investments, yung mga ganyang mga schemes, ay kailangan magdalawang isip sila at kailangan magtanong muna sila sa mga relevant government agencies.
Mav Gonzalez, G M A News.
O, yan.